Dalawang oras na biyahe mula sa ating sintang paaralan, mararanasan na natin ang gandang ipinagmamalaki ng Bulacan, ang Pinagrealan. Ito ay matatagpuan sa Barangay Minuyan ng Norzagaray na kung saan sinasabi ito na di umano ay naging importante parte ng kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng pagiging sibilisado ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan, ang nasabing kuweba ay nananatili pa rin na natural heritage dahil sa mga taong nangalaga dito. Gusto ba ninyo ng kakaibang trip? Nasasamahan pa natin na pahapyaw na kasaysayan. Tara, samahan ninyo akong tuklasin ang nasa loob ng kuwebang ito.
Ang kuweba ng Pinagrealan ay idineklara na na National Heritage Site dahil sa makasaysayan nitong kwento. Ayon sa mga nangangalaga rito, dito nagtago o nagkubli sina Heneral Pio del Pilar at ang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo noong panahon ng Kastila. Mayroong nangyaring labanan sa pagitan ng Kastila at Pilipino. Yun din ang nagmistula nilang kublihan kung saan mayroon silang tinutulugan at bahay gamutan. Noong nililinis ang Pinagrealan Cave, may nakitang isang bungo at mga bala ng baril. Nakakalat ito sa loob ng kuweba.
Sa kasamaang palad, ang mga nakitang kagamitan ay ibinenta sa junk shop.
Hindi.
Hindi, hindi pa alam ng mga tao dito na ang pinagkuhanan pala ng bala ay kasama sa kasaysayan ng Pilipinas.
May mga stalactite at stalagmite na makikita sa loob. Ang mga ito ay kumukuti-kutitap na gaya ng art materials na glitters o kaya mga alitaptap sa gabi. Ang tubig na tumutulo mula sa mga stalactite ay malinis dahil dumaan na sa mga mineral na nagpapalinis dito. Ang tubig naman sa loob ng kuweba ay malamig na pwedeng magpalamig ng mga inumin kapag binabad dito. Sinubukan na ng mga tourist guide dito na magpalamig ng kanilang inumin. Dahil iba-iba ang taas ng tubig rito, mayroong mga daanan na kinakailangan pang lumusong sa tubig na abot hanggang leeg. Mayroong mga matatalim na bato sa loob ng kuweba. Ang mga pumupunta roon ay binibigyan ng helmet para sa kaligtasan ng mga turista.
May mga parteng malalim na tubig and meron din yung mga mabababaw. So may makikita kayo doon na iba't ibang yon kumukuti-kutita. <laughs> Para yung crystal sa loob. So pag pinasok nyo, magagandahan din kayo at siguradong mag-e-enjoy.